Nakabakbakan ng militar sa Quirino, Ilocos Sur ang isang grupo ng mga umano'y N P A. Ilang sundalong namatay sa engkwentro. Makibalita tayo live kay Mark Masudog ng G M A Ilocos. Mark, ano ang sitwasyon, sitwasyon dyan ngayon?
So far, Mark, eh, peaceful naman ang nangyayari sa Quirino, Ilocos Sur at patuloy ang investigasyon ng Ilocos Sur Police Provincial Office sa pang pangyayaring ambush sa naturang bayan.
Lima ang patay at lima ang sugatan mula sa miyembro ng eighty-first Infantry Battalion matapos silang maambush ng mga umano'y miyembro ng New People's Army sa barangay Namitpit, Quirino, Ilocos Sur. Dahil liblib ang bulubunduking lugar, kinailangan pang gumamit ng helicopter para maibaba ang mga biktima. Ayon sa otoridad, pauwi na ang grupo ng mga sundalo galing sa kanilang pagpapatrol sa nasabing lugar nang tambangan sila ng mga rebelde. Nagpunta sila sa lugar para magpatrolya matapos silang makatanggap ng impormasyon kaugnay ng umano'y panununog ng mga N P A sa isang mining equipment sa lugar. Tumagal ng dalawampu hanggang tatlumpung minuto ang barilan ng dalawang grupo.
Uh, bayat ti ipapanda iti ili ti Cervantes from Quirino nga nakakonvoy dito nga uh, pinutukan iti masuspetsang uh, New People's Army dito convoy tayo di barangay Namitpit iti ili ti Quirino.
Dinala sa isang ospital sa Tarlac City ang mga sugatang sundalo. Nakilala ng mga biktima pero ayaw pang ilabas ng pulisya ang kanilang mga pangalan. Inaalam pa nila kung may mga nasaktan o namatay sa grupo ng mga N P A.
Mark, maliban sa tropa ng militar ay kasama din ang grupo ng Provincial Public Safety Company at Regional Public Safety Battalion, pero wala sa kanila ang nasaktan. Mark?
Mark, uh, kamusta ngayon? So ibig sabihin may hot, uh, may hot uh, pursuit operation ba na ginagawa ngayon uh, laban sa mga nakabakbakan ng sundalo na di umano'y N P A?
Oo, Mark, nagsasagawa ngayon ng hot pursuit operation ang miyembro ng Ilocos Sur Police Provincial Office, pero wala pa silang nakukuhang impormasyon na may mga sightings nga dito sa lugar ng bayan ng Quirino. Mark?
Mark, Mark, lilinawin ko lang doon sa report mo na limang iba pang nasugatan. Ano yun? Uh, sa panig ba ng sundalo o ng uh, sinasabing N P A o civilian?
Tama, Mark, sa panig nga ng militar ang mga nasugatan na lima at wala pa silang impormasyon na may mga nasugatan nga sa panig ng New People's Army at patuloy nga ang investigasyon nila kung sakali mang may mga nasaktan sa grupo ng rebelde. Mark?
Okay, maraming salamat sa iyo, Mark Masudog.